Bismillah. Ako po si Niño Jesus Karasi. Ako po ay taga-Pilipinas, 33 taong gulang. Ako po ay dating Kristiyano noong ako po ay nasa Pilipinas. Noong ako po ay Kristiyano, si Jesucristo po yung aking sinasamba. Na higit po sa kaalaman ng lahat, siya po yung Panginoon o siya yung Diyos. Bagkus, nalaman ko ngayon kasi pumasok na ako sa Islam at ang pangalan ko na sa Islam ay Isa. Ako po ay yumakap sa Islam taong 2017. Ang Islam po ay napakagandang relihiyon. Hindi lang po para sa Muslim, kundi po para sa lahat ng mga tao, sa lahat ng mga nilalang na mga nabubuhay. Ako po ay yumakap sa Islam kasi po ito po yung tunay na relihiyon. Tunay po na relihiyon at wala pong pagkakamali. Ang karamihan ng lahat na ang Islam ay sila yung mga terorista. Ni hindi lingid nila sa alam, ang Islam ay ito yung pinakamagandang relihiyon na hindi lang po relihiyon ng Muslim, kundi relihiyon po ng pangkalahatan. Ang Islam po ay sila yung sumasamba sa nag-iisang tunay na Diyos at ang pangalan ay Allah. Siya po yung nag-iisang Diyos na ang dating alam ko po ay si Jesus Christ na siya po ay isang propeta lamang. So, dito ko po nalaman ang Islam ay perpekto, maganda at walang pagkakamali. Kaya dito ko po naisipan, napasukan ang relihiyon na ito dahil ito yung tunay na relihiyon. Nang hindi lang po sa Muslim, kundi po sa lahat ng tao. Lahat po ng may buhay, ang Diyos ay ang Allah subhanahu wa ta'ala.